i'm <laughs> But, I will do my best para matubo nako ang kumibigasyon din sa SPLAN. Gusto nako na akong sa mga teachers, huwag sa mga classmates nako, sa mga students na akong gusto ko utabang. Gusto nako na akong kanyang amok ang paghihimpuran nako. Okay. So, pupunta ko nga, butuhon ko ninyo and suportaan ko ninyo hanggang sa end sa campaign. So, I wish that you and and support me in end of the campaign.